Good morning mga katinders! Iba pa rin yung boses ni MommyTind's. So ngayon, lapit na magsi six A M. Before ako mag-duty sa store ay kape muna. Ayan o. Kopiko Blanca. Single naman to ngayon. Plus, ito yung ginagawa ko sa bread box pag lapit na mag-expire. Gina- ginagawa ko siya ng <coughs> ito. Uh, nilalagyan ko ng butter. Tapos, ayan, sarap din siya mga katinders. Kape tayo. So, yung mga alagang rabbits ko ay, ayan, naka-walking si, kita niyo ba? Mm, si Star. Kasi kahapon, ang hindi nakapag-walking ay si Cloud at si Star. So, kaya ayan. Kumusta ang araw nyo katin, mga katinders? Nag-open ba kayo kahapon, Sunday? Ngayon ay Monday. Relax si MommyTind's ngayon kasi hapon pa klase ng panganay ko at yung bunso ko naman ay bakasyon na nila no, for two weeks. At kahit paano naman ay focus na si MommyTind's sa store. Medyo malabo tong aking camera. Ewan ko baka dito sa ilaw ko kulang ata ito ng <laughs> liwanag. Kaya medyo uh, hindi klaro itong pagmumukha ko, no. So okay lang din. At maya-maya ay gogora na ako sa store. So maliligo muna before gogora dun sa store. Kaya maaga ako nag-vlog. So ang si-share ko sa inyo regarding sa aking mga items na deliveries. At medyo late ko lang na-upload, no, kasi medyo naging busy. Yung deliveries, may mga konting groceries, yun ang isi-share ko sa inyo. Papakita ko sa inyo maya-maya, okay? So, just keep on watching mga katinders. Hello mga katinders. Medyo hindi na siya malabo kasi nandito ako sa store. So, kahit papano naman ay sobrang init kaya medyo hindi na siya madilim. So, ito yung aking tindahan, no? Ayan. Na-arrange ko na kaninang umaga. So, hapon ako nag-vlog kasi mm, naging busy ako kanina. So, kaya ngayon na nakaupo. Kaya ngayon <laughs> nakapag-vlog. So, papasilip ko sa inyo yung mga napamili ko. Yung mga iba ay medyo matagal-tagal na, last week pa or yung iba kahapon, the other day. Kasi uh, ipapakita ko na lang sa inyo maisahan, okay? Para nakikita nyo kung ano yung mga items na saleable sa aking tindahan. Kumusta yung araw yung mga katinders? Nakapag uh, lunch na ba kayo? At snacks yung akin kasi nag-brunch ako. So kaya yung aking snacks ng alas dos ay pinaypay. At maya-maya baka magko-coffee ako kasi inaantok ako. <laughs> Inaantok ako mga katinders. Okay, so papasilip ko sa inyo mamaya.
So, nag-order ako ng dalawang ice cream, chocolate stick at uh, milk stick. Ayan, ito yung hinahanap ng aking mga customers. So, ayan. So, ilalagay na natin sa I C. Okay. So, ito pa yung mga napamili ko na hindi pa hindi ko pa na-display. <laughs> Ayan. Medyo malabo mga katinders. Ito pa. Na-grocery ko last time. Hindi ko pa na-display. Yung mga, mga magic sarap. Ayan yung mga kailangan. Yung mga more on noodles ako ngayon. Plus, ito naman yung mga canned goods at yung mga Milo, yung hinahanap ko yung umaga at mga candies. Ayan. So, bukas, ang i-vlog ko ay kung ano-ano yung mga candies ko na tinitinda ko pa ng piso. Okay?